Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Pebrero dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong ikaw ay nagliliwanag ng higit sa karaniwan. Ang iyong likas na kasiglahan at sigla ay tila mas tumitindi, at ang mga tao sa paligid mo ay mahihikayat sa iyong positibong enerhiya. Ang iyong presensya ay nagdadala ng liwanag at inspirasyon sa iba, kaya't huwag kang mag-atubiling ipahayag ang iyong tunay na sarili. Ang araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng isang pambihirang pagkakataon upang yakapin ang kasayahan at kalayaan. Marahil ay mapapansin mo rin na mas bukas ang iyong loob sa pagbuo ng bagong koneksyon, at mas madali mong naipapahayag ang iyong damdamin sa iba. Walang alinlangan, ang iyong aura ay puno ng saya at pag-asa, kaya't gamitin mo ito upang mapalakas hindi lamang ang iyong sarili kundi pati na rin ang mga taong nakapaligid sa iyo. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring mapansin mong mas bukas ang iyong isipan sa mga bagong ideya. Ito ang perpektong pagkakataon upang tuklasin ang iba't ibang pananaw, makipag-ugnayan sa mga taong may kakaibang pananaw sa buhay, at palawakin ang iyong unawa sa mundo. Maaring makatagpo ka ng mga bagong oportunidad sa hindi mo inaasahang pagkakataon, marahil isang inspirasyong nagmula sa isang simpleng usapan o isang pangyayaring nagbukas ng iyong isipan sa mas malawak na posibilidad. Ang araw na ito ay parang isang blangkong kanbas kung saan maaari mong ipinta ang iyong mga saloobin, pangarap, at layunin. Hayaan mong ang iyong imahinasyon ay lumipad ng malaya, at huwag mong hadlangan ang sarili mong kakayahan na lumikha ng bagong direksyon para sa iyong buhay. Subukan mong sumubok ng bago, maging ito man ay isang bagong libangan, pagbabasa ng bagong libro, o pagsisimula ng isang proyekto na matagal mo nang pinag-isipan. Habang tinatahak mo ang araw, maaaring may mga sandali ng pagmumuni-muni kung saan mararamdaman mo ang bigat ng pagsisisi o pag-aalinlangan. Mahalaga na pag-isipan kung paano nakakaapekto ang mga ganitong emosyon sa iyong kalooban at kilos. Ang iyong isip at damdamin ay magkaugnay, at kung mauunawaan mo kung paano sila nagkakaugnay, mas magiging malinaw ang iyong direksyon sa buhay.
Maaari mong tanungin ang iyong sarili kung ano ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo, at kung paano mo mapapalakas ang iyong kumpiyansa. Hindi mo kailangang manatili sa anino ng iyong nakaraan, sa halip, gamitin mo ito bilang gabay upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang tunay na paglago ay nagmumula sa kakayahang matuto mula sa mga karanasan at gamitin ang kaalamang ito upang baguhin ang hinaharap. Ang bawat pagsubok na iyong napagdaanan ay maaaring maging pundasyon ng isang mas matibay na ikaw. Sa araw na ito, isang magandang pagkakataon upang muling kumonekta sa iyong panloob na sarili at hanapin ang mas malalim na kahulugan ng iyong paglalakbay sa buhay. Minsan, sa gitna ng abala ng mundo, nakakaligtaan nating bigyan ng pansin ang ating sariling espiritualidad. Ngunit ngayon, hinihikayat kang lumingon sa iyong kalooban at tuklasin kung ano ang tunay na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Ano ang iyong mga pangarap? Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang tunay na mahalaga sa iyo? Ang mga tanong na ito ay maaaring magdala sa iyo ng malalim na kaalaman at kaliwanagan. Subukang gumugol ng oras sa katahimikan, makinig sa iyong damdamin, at hanapin ang inspirasyon sa maliliit na bagay sa iyong paligid. Minsan, ang mga kasagutan ay nasa simpleng sandali ng kapayapaan at pagmumuni-muni. Habang ang buwan ay nasa Sagittarius, maaari mong maramdaman ang isang pag-agos ng bagong enerhiya na nagtutulak sa iyo patungo sa iyong mga pangarap. Ang enerhiyang ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon upang ituloy ang mga bagay na nagbibigay sigla sa iyong kaluluwa. Maaring mapansin mo ang isang matinding pananabik na mag-explore at tuklasin ang mas malalalim na bahagi ng iyong sarili. Huwag kang matakot na sundan ang iyong pasyon at gawin ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Ito ang tamang panahon upang gamitin ang iyong kasiglahan upang lumikha ng mga bagong posibilidad at tuklasin ang mas malalalim na bahagi ng iyong sarili. Maging bukas sa pagbabago at yakapin ang mga bagong karanasan na maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring maging mas bukas ang iyong puso sa araw na ito. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring maramdaman mong mas malalim ang koneksyon mo sa iyong minamahal. Ito ang perpektong pagkakataon upang ipahayag ang iyong damdamin at ipakita sa kanila kung gaano sila kahalaga sa iyo. Subukang gumawa ng maliliit na sorpresa o bigyan sila ng mas maraming oras upang mapalakas ang inyong samahan. Para naman sa mga single, maaaring ito ang tamang oras upang mas kilalanin ang sarili at tukuyin kung anong klaseng pag-ibig ang tunay mong hinahanap.
Ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng tamang tao, kundi pati na rin sa pagiging handa mong ibahagi ang iyong sarili sa iba. Mahalagang matutunan mong mahalin muna ang sarili bago ibahagi ito sa iba. Sa trabaho at karera, maaari mong maramdaman ang isang bagong sigla upang ituloy ang iyong mga adhikain. Kung matagal ka nang may pangarap na proyekto o ideya, ito na ang pagkakataong pagtuunan nito ng pansin. Ang inspirasyon ay nasa iyong paligid, ang kailangan mo lamang gawin ay bigyan ito ng direksyon. Maging bukas sa mga bagong oportunidad at huwag matakot na subukan ang mga bagay na hindi mo pa nasusubukan noon. Maaring may makilala kang taong makakatulong sa iyong karera o isang oportunidad na magpapalawak ng iyong kaalaman. Ang iyong talino at kakayahan ay maaaring magdala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay kung ikaw ay maniniwala sa sarili mong kakayahan. Magkaroon ng tiwala sa sarili at gawin ang unang hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Sa kalusugan, ito ay isang magandang araw upang bigyang pansin ang iyong pangangatawan. Sa kabila ng iyong kasiglahan, huwag kalimutang alagaan ang iyong katawan. Maglaan ng oras upang makapagpahinga, kumain ng tama, at mag-ehersisyo. Subukang mag-relax sa pamamagitan ng paglalakad sa kalikasan o pagsasanay ng yoga. Ang pagkakaroon ng balanseng pamumuhay ay susi upang mapanatili ang iyong enerhiya at sigla sa pamatagalan. Alagaan mo ang iyong sarili, sapagkat ang iyong kalusugan ang pundasyon ng iyong pangmatagalang tagumpay at kasiyahan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang berde ay sumisimbolo ng paglago, kasariwaan, at balanse, mga bagay na maaaring makatulong upang maramdaman mong mas konektado ka sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang iyong maswerteng numero ay lima, labing isa, at tatlumput pito. Ang lima ay sumisimbolo ng pagbabago at pagsulong, ang labing isa ay nagdadala ng enerhiya ng espiritual na paggising, at ang tatlumput pito ay nagpapahiwatig ng mas mataas na layunin sa buhay. Ang iyong maswerteng gawain ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalawak ng iyong kaalaman at pananaw. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang magandang libro, pagsusulat ng iyong mga iniisip, pakikinig sa musika na nagpapatahimik ng iyong damdamin, o simpleng pagmumuni-muni. Ang anumang aktibidad na nagdadala sa iyo ng kapayapaan at inspirasyon ay makakatulong upang mapanatili ang iyong positibong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang kasayahan ay hindi lamang matatagpuan sa malalaking tagumpay kundi pati na rin sa maliliit na sandali ng pagpapahalaga sa sarili at sa mga taong mahal mo.
Yakapin mo ang araw na ito ng may pasasalamat at gamitin ito bilang isang paalala na ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa pagiging bukas sa pagmamahal, pag-unlad, at koneksyon sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.